Problema kasi minsan, meron pong mga TNVS apps yan. Actually. Tapos, kasi po, opo, may mga apps po yan.
TNVS apps, ito mga habal-habal?
Ganito po, yung may mga bago na pong habal-habal ngayon na style.
Okay.
Hindi po tumatanggap na ng mga bookings yan. Ang gagawin nila, magtatawag ng pasahero. Pero meron silang TNVS, nakaregister sila.
Kanino sila? Wait, whoa, whoa, that's something new.
Opo.
So, itong mga habal-habal operator, nagtatawag sila ng mga pasahero, ibig sabihin, tatawag sila, sakay kayo.
Opo. Pero nakaregister po sila.
Pero nakaregister sila sa TNVS.
TNVS po. Opo.
Para pag nahuli sila,
Hindi na po sila nagpapabook. Ipapakita lang po nila yung TNVS nila, hindi na sila kolorum.
okay. So, alam ba ito ng mga TNVS apps?
Reconsidered po agad yung huli namin.
Kung, ano ba yun? Alam ba ito ng mga TNVS apps operators?
I don't know, Your Honor, kung alam po nila na ganito po yung isang practice na ginagawa po. Actually po, personal experience,
Or bakit sa rider lang ito? Para malaki ang kita niya.
baka sa rider po, baka sa rider po. That's why ang isa pong ano namin is sana doon mismo sa at the application level, doon nila tignan mismo, doon nila salain. Kasi nakakapagpapasok po sila ng mga riders na talagang akala mo napakatino, pero kapag tumagal na sa inyo yan, hindi nyo alam, kayo yung ginagamit lang yung pangalan nyo, pero naghahabal-habal yung mga yan.
Yeah.
Ako po mismo,
That makes sense, Attorney Dublac.
inaalok pag nag-aabang ako pabalik, pauwi.
So, alam mo, Angkas. Okay, narinig mo. Maybe wala kayong kinalaman. Siyempre, di nyo kinukondon yun dahil bawas din sa revenue ninyo. Naghahabal-habal, tatawag na pasahero, pero sila ay registered sa inyo. Pag nahuli, papakita lang na sila ay member ng Angkas. So, aware ka na may mga ganitong issue. And then, how do you screen your riders pagdating sa driver's license nila? Chine-check mo ba sa LTO na to make sure ito ay malinis ang record at walang violations, etc.?
Sir, maraming salamat po, Mr. Chair. I think I have to admit that merong pa nga mga ibang mga pasaway na gumagawa po niyon. Pero we have certain algorithms in place na chine-check po yung online activity. Doon po na nakakahuli po kami. So, Binaban po yun.
Anong ginagawa niyo pag nahuli niyo? Okay.
And we send out regular mystery passengers to be able to determine also randomly kung meron mga nangyayaring ganun. So talagang malubhang paparusa yun sa app po namin.
At ang nakakatakot po dyan, Sila ay nagtawag ng pasahero, nagsakay at nagkaroon ng aksidente, hindi mababayaran ng insurance.
Wala pong insurance yon pag hindi po naka-booking. Opo.
Okay. Dapat pag nakakahuli kayo ng ganun, bihira kayo nakahuli, Attorney Dumlao, may nahuli kayo, anong ginagawa niyo? Anong parusa doon sa mga gumagawa ng ganun?
Well, ang gagawin lang po dyan, sir, kung ma-affirm po yung huli niya, magbabayad lang po ng fine.
Rider.
Magkano lang naman po yung violation ng ano nila, franchise nila, yung breach of franchise nila.
Magbabayad ng fine.
Opo.
Yung,
Yun pong rider na nahuli.
hindi, sisibakin ng angkas, pero sa LTO, anong gagawin ng LTO? Anong parusa?
Ay,
Amin ng MMDA pala, MMDA and LTO.
opo, yung sa amin po, kung ano po yung corresponding penalty po nung violation niya, traffic violation, pinapabayaran lang po pag na-affirm.
Kayo po, Attorney Mendoza, peligro to. Dapat taasan yung ano, yung multa.
Yes, Your Honor.
Breach of franchise po ang offense, so yung penalty is a fine po.
Breach of franchise.
Opo. So, fine.
Okay. So, magkano yung multa doon? Magkano yung, ano yung parusa?
Ako, di ko lang ko memorize, Mr. Chair.
Dapat taasan yung parusa.
Sa MMDA, Mr. Chair, if I may, 2,000 po ata.
2,000 pesos sa breach of franchise.
Yes, sir. Almost the same, sir.